Ito po, may tanong po ulit tayo dito. So, mahigit two years na po akong hindi nakabayad dahil po sa nagka-emergency ako at ngayon lang nagkaroon ng pwedeng pambayad. Hindi ko na po ma-open ang account ko. Pwede pa kaya ako maka-reinstate? three years pa lang po ang nababayaran ko. Yan, sagutin po natin ulit dito yung question na to. Ang Kaiser po ay nagbibigay sa atin ng two years grace period in any case na naglapse ang ating Kaiser. Meaning, hanggang wala pang two years na lapse ang Kaiser mo, pwedeng pwede mo siyang balikan at i-reinstate. But kung nakalagpas ka na ng two years, sorry, but your Kaiser is terminated. Wala na ang pera mo. Kaya kung ikaw ay plan holder, alam mo na lapse ang Kaiser mo, at alam mo din na two years lang ang grace period, at you have the intention na balikan talaga ito, gawa ka kaagad ng paraan para ma-reinstate ang policy mo. Yes, naintindihan natin, maaring nagkakaroon talaga tayo ng mga challenges sa buhay, but yung two years din po is kung iisipin natin, matagal na yung palugit sa atin. So, yun lang. Kung may other question or queries po kayo, pwede nyo po akong i-contact sa aking messenger or comment ka lang sa baba sa comment section.